Ay, naabot na kami ng bagyo dito, mga idol. Ang lakas po ng hangin. Galing sa dagat. Napakalakas ng hangin, mga idol, sa ulan. Oh, ang kalaban namin dito, mga lods, mga idol, pagka ganito masama ang panahon. Ayan po.
Laban lang, tol! Laban lang! Yan. Balik na ng Panginoon ng ulo. Hindi ka matugnawan ra, kay dool ka sa kanang kayo.
Grabe yung ulan, mga idol.
Ito na yata yung bagyo. Kunin sa payong, ang payong mo yung lupad doon. Ay, lupad na ang payong, eh! Ang payong! Dali!
Balik payong! Ayun na, mga idol, oh. Kahit bumabagyo, tuloy pa rin yung video natin, mga idol. Ayun na, mga idol. Abot na tayo dito, mga idol, ng pagba-vlog, oh. Abot tayo ng ulan. Oh, blackout, mga idol. Nawala na yung unos, mga idol. Pero yung mga paninda namin, mga idol, ito yung nangyari, mga idol, oh. Ayan. Grabe, mga idol, yung unos. Kasi tabing dagat to, mga idol. Pag nagsubasko talaga, masama talaga yung inaabot natin dito. Yung dito nga, oh, nawala na. Uwi na. Yan, mga idol. Basa yung itlog ko, mga idol, oh. Talagang mabubugok na yung itlog ko nito, mga idol. Kaya nabasa naman, oh. Oh, basang-basa yung damit natin, mga idol. Tapos na yung unos. Pero ito yung iniwan sa atin. Kawawa yung paninda, mga idol, oh. Tambak yung dito natin. Malamig, mga idol. Ay. Ganyan lang, mga idol. Talagang malamig na, mga idol. Yan, okay na po uli, mga idol. Maliwanag na po uli. Tapos na yung unos. Yan, may mga customer na ulit tayo.
50 yun, 50 yun sa akin.
Ayan.
Ako daw. Ala, ay, sa nagawa sa bahay ko, ko lang bawas. 20, 20. O, 20. Pila bawas? 20 na. Hindi na nagsukli.
Basta naman tao. 20 ra.
20 ra gani, no?
Malamig na, mga idol. Ito yung mudguard ng ating motor. Lupad na. Ayan.
Ito na yung plastic natin, natin kami. Okay, tuloy na tayo mga idol. Wala na yung ulan. Tapos na.